So ayan, welcome back to my channel. Ngayon naman ay gagawa naman tayo ngayon ng isang masarap na pasalubong, pangnegosyo recipe, or masarap na snacks, or masarap na kutkutin. Gagawa tayo ngayon ng tart, ng Yema Peanut Tart. So ang first step natin na gagawin ay gagawa muna tayo ng crust ng ating tart. So gawa muna tayo ng dough. Kailangan natin dito ng two cups or two hundred fifty grams or one fourth kilo ng all-purpose flour. And then one half cup or one hundred grams ng butter or margarine. Kasi medyo maalat-alat ito. Pero kung yung butter gagamitin niya na yung walang salt, maglag-, maglagay na lang po kayo ng kahit mga one teaspoon ng salt. And then maglalagay tayo dito ng one half cup ng tubig. Pero gradually lang po natin itong ilalagay. Para naman po sa pangnegosyo recipe na pangmaramihan, let's say gagawin niyo po itong business, pwede niyo pong doblehin or triplehin or, uh, ten times niyo lang po yung ating mga sangkap or ingredients para marami po ang magawa nyo. So mamasahin lang natin ito hanggang makabuo tayo ng perfect na dough para sa ating tart. So ayan, so kapag ganito na nga, pwede na ito. So bali po yung one half cup na tubig natin ay meron pa tayong natira na ito. So ibig sabihin almost one half cup lang po yung ginamit ko at hindi po siya naubos. So bali itong dough na nagawa natin na ito ay pakikinisin natin ito gamit ang ating rolling pin. So habang pinapakinis po natin ito ay syempre sabuyan lang natin ng konting harina habang pinapakinis po natin ang ating dough na gagawin nating crust. At pag makinis na nga ang ating gagamitin na dough ay i-prepare naman natin ang gagamitin natin ng mga molders. Gagamit ako dito ng molders na alabangka, boat molder. So i-grease lang natin ito ng lard or oil para hindi tayo mahirapan mamaya na magtaktak ng ating tart, mag-unmold. So ito na nga po, nag-grease ko na lahat ng ating molders na gagamitin. So next step naman ay syempre lalagyan na natin ito ng pabalat o ng dough na ginawa natin kanina. So ilalagay natin ito one by one. Madali lang naman po itong gawin. Ganito lang. Ganito lang po ang gagawin natin hanggang sa malagyan natin lahat ng ating mga molders. Okay, next step naman ay i-prepare naman natin yung ating palaman na gagamitin, yung filling, yung yema filling na gagamitin natin. So, kailangan natin dito ng one can or three hundred ninety grams ng condensed milk, one half can ng three hundred seventy milliliters na evaporated milk, and then limang egg yolk. So, haluin lang natin muna ito bago natin ito lutuin. So, make sure po na habang hinahalo nyo ng ganito ay hindi pa po nakabukas ang ating kalan. At kapag na-combine na nga natin or na-mix na natin ng maigi, saka po natin ito lulutuin sa syempre mahinang apoy lamang po. So, buksan na natin ang ating kalan. Haluin lang po natin ito hanggang sa ito ay maluto kasi kung hindi nyo po ito haluin, may tendency na uh, masunog po ang ilalim. So, lutuin natin ito hanggang ganito na ang kanyang lapot or consistency.
And then next step naman ay syempre ilalagay na natin ito sa ating mga molders. Sa paglalagay naman po sa ating mga molders ay pwede po kayong gumamit dito ng piping bag para hindi po kayo mahirapan sa pagsalin, o pwede namang kutsara na lang ang inyong gamitin. So lalagyan natin ito lahat ng ating nilutong filling. Okay lang kahit mainit-init pa yan, walang problema. And then maglalagay tayo dito ng topping. So maglalagay lang ako dito ng mani, dinurog ko na mani. So, pwede namang hindi kayo maglagay, pwede namang oo, pwede kayo maglagay ng kasoy, pwede kayo maglagay ng kahit anong nuts na favorite nyo. And then, bake natin ito sa uh, oven temperature na one hundred sixty degrees Celsius na twenty to twenty-five minutes. And after twenty minutes, ay eto na nga ang ating napakasarap na tart. Okay, diba? So, ang dali lang gawin. So, pag-unmold naman po mga kasosyo ay sobrang dali lang. Ganito lang po mag-unmold, magtanggal, at pwede rin po naman kayong gumamit dito ng malinis na toothpick kung nahirapan po kayong magtanggal or mag-unmold ng inyong tart. So ayan na nga, ito na nga ang ating Yema Peanut Tart. Sobrang dali lang gawin, di po ba? At swak na swak po itong gawing pangnegosyo. Pwede nyo po itong balutin isa-isa individually para ma-preserve lang ang kanyang moisture, hindi po siya mag-dry. And speaking of kung gaano po siya tumatagal, tumatagal po siya ng mga one week or two weeks. Ayan, basta bago nyo po ito balutin sa isang lalagyan ay dapat napalamig mo siya or dapat hindi na po siya mainit. Alright? So ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe ko for today. Kung nagustuhan nyo po ito ay mag-follow at i-like and share mo na rin. Thank you for watching. Bye!